Sabi ko bang may itiki dyan, buwang ka?
Sabi mo may itiki dito sa imburnal, di naghanap ako.
Ala, kabuang mo. Saan ka man dumaan daw? Wala mang daanan dito, buwang ka.
Doon sa dulo.
Saan ka man dumaan, wala mang daanan, buwang ka man.
Sabi mo man may itiki dito kaya pumasok ako.
Ala, asan man to si Brady, oy? Maghanap daw siya ng pira. Dito daw sa may ano. Brad! Brady! Nasaan ka ba? Kanina pa ako naghanap sa iyo eh. Nasaan man tong taong to? Sabi niya dito daw. Lapit sa may mangga. Oy, nasaan ka? Buang ka man, kanina pa ako dito, oy. Ha? Nasaan? Ay, ano ang ginagawa mo dyan?
Sabi mo man may itiki dito.
Anong itiki? Sabi ko bang may itiki? Maghanap ka ng pira. Hindi ko sabi may itiki dyan sa Imburnal. Buang ka man. Sabi ko bang may itiki dyan, buang ka?
Sabi mo may itiki dito sa imburnal, di naghanap ako.
Ala, kabuang mo. Saan ka man dumaan daw? Wala mang daanan dito, buang ka.
Doon sa dulo.
Saan ka man dumaan, wala mang daanan, buang ka man.
Sabi mo man may itiki dito kaya pumasok ako.
Ala, kabuang talagang taong to.
Ang init-init dito, buwang ka, walang itiki.
Uy, lumabas ka dyan, oy. Buang ka, lumabas ka dyan.
Walang itiki dito.
Oy, lumabas ka dyan, oy, buang ka.
Buwang ka man.
Saan ka man magdaan-daan ba? Walang itiki dyan, oy. Niloloko ka lang yan. Saan mo na nakitang may itiki dyan sa Imburnal, buang ka? Nasaan ka? Saan ka, oy? Saan mo itong tao to? Diyan ka lang pala dumaan eh.
Oh.
Buang ka, sino nagsabi sa'yo may itiki dyan?
Sabi mo man may itiki dito.
Ala, buang ka man, huwag ka kasi magpaniwala sa social media, Brad. Buang ka.
Sabi kasi ang yung nagpasok sa imburnal naglabas, may itiki na.
Ala. Sino mang nagbigay, Brad? Sino nagbigay?
Nabigyan man, ayuda man yun.
Alayo na, buang ka man. Walang magbigay sa'yo ng itiki dyan sa Imburnal, oy. Kanina pa ako naghintay sa'yo sa ano.
Meron nga nag viral-viral nga doon.
Ala, buang ka man, tara, oy. Kanina pa ako naghintay mo doon. Pinupunta mo ako dito, eh, wala naman mapala. Sabi mo magpira tayo, nasaan man yung pira? Be, nasaan yung itiki dyan?
Nag-viral nga yung itiki tapos wala naman. Ang layo ng ano ko dong. Tapos sabi mo may itiki, wala naman.
Ah, buang ka man, oy. Para mo yung basurahan dyan. Buang ka man.
Ang layo ng ginapang ko.
Na, sino ba nagsabi sa'yo na may itiki dyan?
Eh, sabi may viral-viral man na video.
Viral, viral, huwag ka kasi magpapaniwalaan ng mga sukmit.
May may picture man.
Buang ka man. Yan, naloko ka, oy, basurahan niya, no?
May picture man na naglabas ng imburnal tapos nagkaitiki.
Hala, buang kaya ginaya mo.
Dong, sino man ang ayaw ng itiki dong?
Buang ka. Kaya ginaya mo.
Oo, oh, par, pinuntahan ko kay may itiki man.
Hala, buang ka man. Huwag ka kasi magpaniwala doon kay hindi naman totoo yan, mga fake news man yan, buang ka.
Eh, baka nandito sa kabila.
Hala, sa kabila.
Meron pa dito.
Anong meron dyan? Hala, tara, alis at baho man, no?
Dito sa kabilang imburnal.
May burnal ba dyan?
Magpasok man ako dyan.
Hala, buang ka man, oy.
Maghukay man ako, maghukay, magbutas man.
Na, bahala ka dyan, oy. Iwan kita, alis na ako, bahala ka dyan.
Hoy, tulungan mo ako maghukay.
Bahala ka dyan, aalis na ako, buang ka. Ako mo yung pinagluloko mo, oy, buang ka. Maalis na ako dito, buang ka. Kanina pa man ako sa'yo naghintay-hintay doon. Bahala ka dyan, maglakad na ako.